Hello po. Para sa guide na ini, papahiling ko po sa indo kung papaano mag-accomplish kan Home tab or sheet kan sa indong TfCA or the Template for Class Advisor. So, bubuksan muna po nindo ang TfCA nindo. So, halimbawa, ang pangaran kan school nindo ay Alpha Elementary School. So, digdi po tabi nindo ito ilalaag, okay? Masurat kamo, itatype nindo Alpha Elementary School. Okay, see to it po na ang first letter iyo ang naka-capitalize, okay? Naka-uppercase. The rest of the letters, so the first word, naka lowercase. And then, saro lang po ang space in between each word. Okay? So, first letter, naka-uppercase, the rest, small letters. And then, sarong space lang po, and same thing man digdi. Dai po tabi kamo mag-type ki naka all capital letters. Okay? Naka uppercase gabos. Kasi po, kung ano po ang tinype nindo digdi, iyo man ang dapat na mag-appear dyan. So, pag halimbawa, pinag-save ko ini as Bravo Elementary School, pag pinag-click ko na po ang save, magiging Bravo naman po yan. For example, i-save na na po. Yan. Okay, ay click ta muna po pala ni enter ta lang muna po ang keyboard. Okay? Tapos, i-save ta na. Ayan, naging Bravo na po. Okay? So, gusto mo, halimbawa, ang pangaran kan district nindo ay Oas West, ilalag man tabi nindo digdi Oas West. So, igwa dapat pong space. Okay po? Dai pwedeng may mga extra spaces. Dapat single space lang po. Ayan, single space. Para digdi, anong report ang tiga-prepare nindo para sa baseline report ini? So, ilalag man nindo baseline. Okay? Baseline. Okay? Next, anong school year? Para sa anong school year? Halimbawa, school year 2022 to 2023. So, ang ilalaag man nindo syempre ay 2023, I mean, to 2024. Okay? Sa malaog na school year. So, ano ang date of weighing? Sinabi ta po duman, igwa kitang standard date of weighing. I mean, sarong susundon ta na sana, nganing uniform kita gabos. So, in this case, kinakaipuhan po nindo kan tamang date format. Okay? Ano ang 09 digdi? Ibig sabihon, September 4, 2023.
Okay, so itatype man po tabi nito 09/04/2023. Dai po tabi mag-type ki names digdi. Number po ang kaipuhan ta. 09 for September, forward slash po ang separators ta, okay? And ang sa tuyang date ay 04, ang year ay 2023. Sa health coordinator, sisay ang pangalan mo na nagagibo kaini. Halimbawa, si Leia B. Raposon. Ilalaag man po nindo yan, pangaran nindo. Sisay nga, halimbawa, ang sa indong school head. Halimbawa, si Ma'am Shirley B. Patanaw. So, siring man po ang ilalaag nindo. I-click nindo ang enter kan keyboard nindo, tapos i-click na po ang save. Okay? Bravo Elementary School. Halimbawa, nasala kamo, bako man pala niya Bravo Elementary School ang pangaran kan school ko. Alpha Elementary School pala ngaya. So, click enter and click save. Okay po, magiging alpha na po yan. See? So, yun lamang po. Salamat.